Good morning! Good morning mga kabeshi ko! Kamusta na kayo dyan? Ayan, nandito na naman tayo sa bed ni Chen Chen at usual, nakahiga na naman ang beshi nyo. Siyempre, wala tayong ginawa muna ngayon. Ah, mamaya pa tayo kikilos. So, nakahiga muna tayo. Ah, thank you nga pala kay Lord na sa edad ko ngayon at binigyan pa ako ng mahabang buhay at umabot pa ako sa edad ko ngayon ito. Yes, birthday ko today. Happy birthday to me. And maraming salamat sa bumati sa akin sa Facebook. Um, sana mas rumami pa ang aking subscriber dyan sa YouTube and marami pang mag-followers sa akin sa Facebook and sa TikTok. Yan. Uh, kamusta na kayo mga kabeshi ko? Ayan, nandito na naman tayo. Nakahiga. O, ayan, oh. Kahapon, uh, nag-vlog ako. Bali, ito yung continue. So, hindi, hindi ko siya inano kaagad kasi nga, wala naman ako day camera. Ang camera ko day, eh, ito lang ang cellphone. Kasi ang camera ko ay nasira. Hindi, wala pa tayong pampaayos or pampabili ng camera. Kaya medyo yung aking vlog, medyo pauglot-uglot. Karamihan ay TikTok, lip sync. Ayan. Ah, thank you nga pala din subscriber ko dyan na nandyan kayo lagi. At sana dumami pa ang subscriber ko, mga kabeshi. At sa mga bago-baguhan dyan, please subscribe me and like lang po. Click nyo lang din po yung bell para kapag meron ako na-upload na vlog, na ano, video, makikita ninyo. At pwede na rin mag-comment din po kayo. Pero no bashing. Ayan, nakikita nyo na naman ang Bluetooth ng inyong beshi. Ayan. Diba? At least may Bluetooth. <laughs> Charot. May Bluetooth ako mga kabesh. Ayan. Mm. Kamusta na ang mga kabeshi ko, mga O F W? Ah, shout out ko ang aking anak din sa Canada. Sana maging okay kayo dyan, maging um, lagi kayong ililigtas ni Lord sa anumang kapahamakan at safe kayo, and soon sana makita tayo sa anumang ilang taon. At aking apo, makikita ko siya.
Ayan. Ah, shout out sa mga subscriber ko dyan na nandyan lagi, na nakasubaybay. Thank you so much. Ayan. <laughs> Ayan, nakahiga pa ang beshi nyo. Oh, diba? Ayan, si Chen Chen. Sorry, ah, kagagaling ko lang ng sakit, mga kabesh. Siguro, ano, mga nakaraang linggo, sumama pakiramdam ko, tinamaan ako ng sipon at ubo. Actually, may ubo pa ako. Kaya hindi ko naman din dinan, inano yan, pinapapansin. Kasi pag lagi mo pinapansin, hindi aalis sa katawan mo, di ba? So, huwag ko rin pansinin, di ba? Oh my God! <laughs> Pasensya na kayo sa aking kilikili, ah. Pero guys, wala yan balahibo kilikili ko. Walang balahibo yan, mga beshi. O, di ba? Ayan. Kamusta na ang mga buhay-buhay nyo? Actually, nanonood pala ako ng mga vlogger, mga nagba-vlog. Ah, kagaya ni Madam Toots. Natutuwa ako dun kasi nga ano, ah, yung kasama ni Love Love, si Maday. Doon ako natutuwa sa kanya. Mm-mm. Parang pag pinapanood ko, parang hindi kagaya ng ibang vlogger na sobrang corny, yung ganun. Pero kay Madam Toots, eh, parang ang ganda niya. Maganda siyang panoorin, nakakatuwa. Mm, hindi siya boring. And then, yung iba naman kasi vlogger, ah, parang na nakakaano na rin, parang nakaka-bored, yung ganon. Yung sa mga ano ah, sa mga vlog na ibang lahi ah, mga friend ah, mga kabeshi, baka mamaya sabihin nyo, vlogger sa, ano, yung pinapanood ko kasi ang ibang vlogger yung sa ibang lahi. Kagaya ng mga uh, vlogger na Irania. Yung nga kinikwento ko sa inyo mga kabeshi, uh, yung mag-asawa, nagkaroon ng anak, tapos nagkaroon ng pangalawang asawa, tapos hindi pa siya nakontento, nagkaroon pa siya uli ng pangatlong asawa, tapos gusto mangyari ng lalaki, bumalik siya uli sa unang asawa, pero may, may asawa pa siya. Hindi pa sila divorce. Ayan. <laughs> O, diba? Parang nakakaano, diba? Tapos kawawa naman din yung una niyang asawa, diba?
Ayan. Um, di ba mga ganong vlog parang nakakaano. Pinapanood ko sila every evening. Ayan. Every evening ko sila pinapanood. Tapos, iba naman kasing vlogger na ibang lahi, maganda din. Nagkakaroon ka rin ng ano sa kanila. Tapos meron pa akong isang pinapanood na vlogger na yung ibinigay niya yung bahay sa asawa niyang una dahil hiningian siya ng dowry. Babae yun ah. Dapat ang ano, dapat ganun, yung lalaki ang magbibigay ng sustento sa anak, sa una niyang asawa. Hindi yung babae ang magbigay dun sa asawa niyang lalaki. Imagine mo, binigay niya yung bahay. Ganun ba talaga sa ibang bansa? Ang babae pa ang magbibigay ng sustento sa asawa, samantalang ang asawa ay nagloko. Diba? Kung dito ka sa Pilipinas, malabong mangyari yun. Diba? Wais ang mga Pilipino. Diba? Ay, ang mga pinapanood ko, kagaya nun sa ibang lahi, ah, ano ba yung pinapanood ko ng mga ibang vlog? Yung Do, tsaka si Mister Ali, Chamber, mga ganun, vlogger. Pero maga-, yung iba naman kasi maganda naman din yung ang vlog nila. Sila, sila Ali, tsaka sila Ch- si Chamber, yun yung sinasabi ko na ang asawa niya ay madaming asawa. May, may tatlong asawa. Pero yung Chamber, yung una niyang asa-, yun, yun ang unang asawa nung lalaki. Tapos dumagdag pa yung dalawa. Yun. Maganda rin istorya niya. Minsan nakakainis yung asawa ni Chamber. Nakakainis lang, yung ganun. Yun ang di mo na masasabi. Kasi vlog lang naman din yun. Di ko lang alam kung talagang, kung talagang totoong history nila, yung ganun. Pero okay lang. Maganda naman din siyang panoorin. Sinusubaybayan ko naman din sila kapanood. At sa mga vlogger din sa ating Pilipino, sa mga kababayan kong Pilipino dyan, kagaya ni Madam Toots, ni Ten Blender, ni, ni Kainday Karya, and then Inday Ruming, and American Hilaw, Amerikanang Hilaw. As usual, si Eileen. Si Eileen Caleb. Ayan.
Si Eileen Caleb, napapanood ko din siya minsan lang. Minsan lang. Pero kadalasan yung pinapanood ko sila Madam Toots, Inday Karya, at si Team Blender, American, ah, Amerikanong Hilaw, yan. Tsaka si ano, yung si Flawless, yan. Mga yan. Si Eileen kasi, bihira ko lang siyang panoorin. Kasi time naman kasi na pag napapanood ko, alam mo na ang aking Joshua, mahilig din sa T V. Siyempre, binibigay ko muna yung T V. Binibigay ko yung T V. I mean, binibigay ko yung remote para siya munang manood. Kasi pag ako manood ng mga vlog, hindi siya nakikialam. Parang, give, nag, ano lang kami, nagbibigayan ba. Siyempre naman, mga kabesh, iisa lang ang T V namin, no? Diba? Mahirap lang to, day. Bakit sabihin niyo mayaman ako? Hindi ah, wala naman. Walang yaman-yaman dito. Simple lang ang buhay. Masaya lang ang buhay. Yan, diba? Uy, ang dami ko na nakwento sa inyo, ah. Actually, talaga tuwang-tuwa ako dun sa pinapanood kong vlogger na yun, na kay Madam Toots. Tsaka kay, kay Team Blender. May nga yan, si Inday Karya. Ayan, natutuwa ako kay Inday Karya kasi ang dami niyang nakukuha sa mga basura ng mga food, yung mga ano na saging na matitino pa. Kung dito yan sa Pilipinas, day, kahit bulok-bulok na yung saging, balat ng saging, bulok-bulok na. Dito tinutumpok pa, binebenta pa, o diba? Samantala sa abroad, ang tino pa ng saging, maayos pa yung saging, tinatapon pa. Kahit naman sino, kung napunta ako dyan sa lugar ninyo, ay, baka isa din ako mag-dumpster. Baka rin ako mag-try din ako mag-dumpster dyan. Siyempre sayang din yung mga biyayang blessing, no? Itatapon, di ba? Kung hindi pa naman expired, na-expired yung mga food, di ba? Sayang din yun, di ba? Kukunin ko din yun. Magda-dumpster din ako. Pero sana, wish ko lang na makapunta ako ng Canada. Wish ko lang kasi mahabang panahon pa, mahabang proseso pa yun. Hindi pa naman din talagang as in total na makakaano kami doon kasi kailangan pa namin ng visa, nagagaling doon. Siyempre, mag-ipon pa ng pamasahe. Magkano pamasahe, guys, di ba? Mahal ang pamasahe. Hmm.
Soon, kung makapunta ako doon, try ko mag-dumpster. Oh, may dumpster. Magda-dumpster kami, joke. Pero, di naman, di mo naman, ano, yung try-try lang ba, di ba? Eh dito, mag-dumpster ka mga kabesh. Ano makukuha mo dito? Ano makukuha niyo dito mga kabeshi pag nag-dumpster kayo dito sa mga basura na itong Pilipino? Ay, day. Wala kang makukuha dito na kagaya sa ibang bansa. Kung dito kayo mag-dumpster, ang makukuha nyo, pampers, mga diaper, mga napkin, mga plastic, mga ganun. Di ba? Wala kang makukuha dito. Samantalang doon sa abroad, marami kang makukuha mga bread, banana, potato, tomato, yung ganun. Mga fresh pa, o, di ba? Nakikita mo kay Inday Karya. Parang ang sarap-sarap mag-dumpster, di ba? Di mo na kailangan mag-grocery, daig mo pang mas marami ka pang nag-grocery, di ba? Mm, di ba? Natutuwa ako kasi ang daming nakukuha si Inday Karya. Tsaka, ayun, maganda ang vlog niya, tsaka hindi siya yung kagaya ng tipo na ibang vlogger na, yung alam mo na, no comment na. <laughs> Kaya, yun, guys, yun na. Ayan, hindi ko na kayo dadalhin mamaya sa baba pag-aasikaso dito kay Chen Chen kasi mamaya, mga ilang oras na lang, gigisingin ko na siya. Ayan o, oh. Nakataob pa, oh. Mm. Diba? Tsaka, ito palang higaan niya. Hindi ko pa inaayos. Ayusin ko pala mamaya-maya bago kami bumaba. No, hindi ko na kayo dadalhin sa baba mga kabeshi ha. Kasi, as usual, madaling-madali na naman kami nito mamaya sa pagkain nito ni Chen Chen. Ayan. Ayan mga kabesh. Um, <laughs> post agad. <laughs> Baka sabihin mo, arte naman ito. Nagkukwento lang pero nakapaposing-posing pa. Mga kabesh, ganito lang talaga ako mga kabesh. Ang hilig-hilig kong mag, mag ganun, mag, ano matawag to? Mangumbaba. Yung ganun, nakaganon siya. Yung ganun. Ewan ko ba kung bakit hilig ko nang gumanon. Parang ano ko na yan. Baka mga sabihin nyo, napapa-cute. Dahil hindi naman ako pa-cute. Pabebe lang. Charot. Ayan. Ayan, sana Sana maging okay kayo dyan mga kabeshi ha. Kan saan man kayo sulok ng daigdig, mag-pray lang tayo kay Lord and then sana, gaya, sana gabayan kayo at gabayan tayong lahat. Um, naging maayos na yung ating, yung ating ano, yung mga problema, yung ganun. Dito sa Pilipinas, yung mga, mga problema ba ng mga, alam mo na, yun, mahirap na magsalita. <laughs> Ganon. Sana maging maayos na at mag-pray na lang tayo kay Lord na maging okay na lahat. At maging maganda na ang takbo ng ating mga buhay-buhay. Oops! Ito na naman ang ating kilikili. Nakikita nyo na naman ang kilikili ng mga beshi nyo. O, diba? <laughs> So, yan mga kabeshi. Thank you so much sa mga subscriber ko. Thank you, thank you so much. At thank you nga pala din sa mga bumati sa akin today. Happy birthday to me. Happy lang ako kahit na ganito ako. Masayahin pa rin. Ito ang aking sikreto kung bakit hindi ako tumatanda. Kasi kapag may problema, hmm, tawanan mo lang at idaan mo lang sa ngiti, idaan mo lang sa kanta, idaan mo lang sa TikTok, hindi ka tatanda. At isipin mo lang na lahat ng problema sa inyo at sa, in- sa inyong buhay ay may solusyon. Humingi lang kayo kay Lord, ikaw ay tutulungan. Right? So yan mga kabeshi, thank you so much. God bless. Mwah.